Sino ang labor inspector ninyo na naka-assign sa DOLE Caloocan? Ilan sila?
Ngayon, sir, twenty-four.
Sa twenty-four inspector na ito, wala man lang na isa sa kanila ang nakitang violation na ginagawa nitong kumpanya?
Yung mga workers, hindi naman nila binabanggit yung mga yan.
Opo, kasi po
Sir,
Wala silang
naturuan kami.
hindi naman sila nagtatanong eh.
sinabi.
Sir naman, hindi nyo tinatanong ang mga worker.
May affidavit.
Ang ginagawa ninyo, nagko-closed door meeting kayo kasamang H R, accounting and all. Paglabas ninyo, may dala na kayong envelope. Ito yung kumpanyang pinuntahan ko na kayo po'y pakyawan. Parang isang kumpanya pwede mag-implement ng tinatawag na pakyawan system o piece rate. Kailangan pumunta sa National Wages and Productivity Commission. Ang gagawin po ng N W P C ay magsasagawa sila ng time in motion. Titingnan nila, susukatin nila kung yung pagtatrabaho ng mga nasa manufacturing ay tumutugma, sumasang-ayon doon sa ipinapasang requirement para uh, yung employer ay kumita at yung mga empleyado ay hindi rin malulugi at kumita rin. Pero ang binigyan lang ng N W P C ng karapatan para magkaroon ng pakyawan, alam ko sa buong N C R napakakunti lang. At alam ko, I know for a fact, itong yan yan, wala itong karapatan na magpa-implement ng pakyawan. And yet, nagpa-implement sila. Kasi when I was there, inamin na pakyawan daw. Tumatrabaho ko hanggang twelve hours, di ba?
Opo, twelve hours po.
Yes, sir.
Para lamang ma-meet yung minimum na six forty-five.
Opo.
At gano'n na kikatagal?
Ako kasi sir, arawan ako eh. Nagtatrabaho po ako ng twelve hours pero five hundred lang po yung sahod ko. Nag-iba-iba na po yung position ko pero still five hundred pa rin po yung pinapasahod nila sa akin.
At anong lugar ka?
Sa Caloocan po.
Caloocan. Kayo po, pakyawan.
Opo, twelve hours.
Opo, sir.
Ilang oras po kayo umaabot?
twelve to fourteen hours.
Para ma- ma-reach nyo lang yung six forty-five.
Yes po. Opo.
Ibig sabihin, araw-araw, dinudugasan kayo ng inyong employer ng four hours sa overtime. Ilang beses po kayo nadalaw ng DOLE sa inyong pagkakaalam?
Sir, maraming beses na po eh.
Marami, maraming beses po.
So, ibig sabihin, corrupt yung DOLE inspector nyo.
Hindi lang po sir Dole yung dumadalaw sa amin, B I R din po.
Lahat po.
Pati ba yan, nakakalusot.
Pati po, pati po custom.
Opo, B I R din po sir, opo.
Pati customs pa, ginawang gatasan itong kumpanya ninyo, magbigay na lang sana ng tamang pasweldo sa inyo, e kaso mas pinili, maglagay na lang.
Oh, yes.
Sir, hin- ano po sir, hindi lang po kami twelve hours minsan nagtatrabaho. Pag wala po sila sir stock, pipilitin po nila yung mga tao sir na mag-overtime para lang sir makagawa po kami ng maikakarga nila at maidi-deliver nila sir sa mga nag-order po sa kanila.
Yes, sir. Yes, sir.
Sa pilitan po nila sir, pinag-overtime yung mga tao ng walang bayad po sir. Tas pag hindi po sir nag-overtime yung mga pakyawan, aalisin daw po nila sir yung Allowance po nila, sir, na pinasok nila mula Monday hanggang po Saturday.
Last year, ilang beses kayo in-inspection?
Sir, siguro mahigit, sir, lima.
Limang beses last year.
Opo, mahigit. Opo, last year.
Okay. Dole, pat, pati B I R, ilang beses ang B I R?
Dole po, tas B I R po. Gan- Ganun, sir, mga lima din siguro, sir.
Magandang hapon po, Mister Pablo, sir.
Ah, yes, good afternoon, Sir Raffy.
Sino ang labor inspector ninyo na naka-assign sa Dole sa Caloocan? Ilan sila?
Ngayon, sir, twenty-four.
Sa twenty-four inspector na ito, at ilang beses na sila dumalaw dito sa kumpanyang yan yan, wala man lang na isa sa kanila ang nakitang violation na ginagawa nitong kumpanya?
During inspection, I think yung kaya ko lang sabihin yung regarding sa report, yung latest na ano na inspection. During the ano the interview, yung mga workers, hindi naman nila binabanggit yung mga yan.
Opo, kasi po nasa
Sir,
Wala silang
hall kami.
hindi naman sila nagtatanong eh.
sinabi.
Sir naman, pag pumupunta kayo doon, wag na tayo maglokohan pa dahil pagdating sa hearing, tulad ng pinangako ko, pagdating sa budget hearing, tatamaan kayo lahat sa akin, maniwala kayo sa hindi.
May affidavit.
Mag-ready na kayo ng pampa low blood ninyo kasi ma-high blood kayo sa akin. Pare-pareho tayo magkaka-high blood. Promise. Subukan nyo. Pagdating sa budget hearing sa October, lahat kayo, especially kayo dyan mga inspector sa Caloocan, yung mga baho ninyo, expose ko lahat. Kasama ng B I R at saka yung customs. Pupunta kayo doon sa site, hindi nyo tinatanong ang mga worker. Ang ginagawa ninyo, nagko-close door meeting kayo kasamang H R, accounting and all. Paglabas ninyo, may dala na kayong envelope. Yan sila Guesma, ilang beses na. Tinamaan sa akin yan. Sabi ko nga eh, dapat masibak na yan eh. Isa ka sa dapat masibak, Mister Pablo eh. Kung ginagawa nyo lang trabaho nyo, eh di dapat wala nang naaping mga empleyado, mga manggagawa sa Caloocan, sa CAMANAVA, Valenzuela. Makinig ka, Mister Pablo.
Opo, opo.
twenty-four po yung inyo pong field inspector sa CAMANAVA. And yet, yung mga pinuntahan ko, the biggest of the biggest manufacturing food companies sa Valenzuela and Caloocan, na lahat yon ay nagpapa-implement ng pakyawan at wala silang listahan mula sa National Wages and Productivity Commission na binigyan ng permisong magpa-implement ng pakyawan. At nung tinanong ko N W P C kung sino dapat ang nagmamonitor, after na mabigyan ng permiso ng N W P C yung mga kumpanya na pwede mapakyawan, dole na raw yon. Now, hindi nyo nasa pool yung malalaki. O ba't nakalusot? Itong yan yan, napakalaki nito. Ba't nakalusot? Pakisagot po, Mister Pablo.
Actually, sir, if ano, eh, if you will ano, check again the the department order regarding sa piece rate, may mga ano po talaga na na although piece rate, hindi kailangan ng approval ng ano ng N W P C. Na po pag
No, sir. Nag-hearing po kami sa Senate at ang sinabi po ng National Wages and Productivity Commission, walang kumpanya ang pwedeng magpa-implement ng piece rate o pakyawan without their permission, without their investigation, without their assessment. Bukas ka ng bukas ng bibig mo nang hindi ka nag-iisip.
Hello po, Senator. Good afternoon.
Hindi po magandang hapon ko, pasensya na po. Ito po mga empleyado ninyo, tulad itong isa, oh, five years na siya sa inyo, five hundred pesos lang ang kanyang sweldo.
Senator, yes po. Yun nga po kanina po, kinuha ko nga po yung mga pangalan kay Ma'am Aubrey para mapa-double check po namin, Senator. Kasi para po, wala na po yung mga taong yan dito.
Nung time na pumunta po kami, sir, dito nung, sir, nung twenty-nine, sir, tapos nag, nagpapasok pa po kami nun, sir.
Hindi na po sila pumapasok.
Tapos nung four po, nandito po kami, sir. Hindi po kami pumasok nun kasi five nandito po kami, sir, nun sa'yo. So, hindi po kami makakapasok. Tapos, sir, nung six naman po, sir, tumawag po sa amin yung bisor namin na si Ma'am Eva. Tinawagan po ako mismo. Sinabihan niya po ako na pumasok na kayo kasi sabi niya, sasabihin ko na lang sa may-ari ng company na kayo yung uunahin na bayaran. Tapos in the second day naman po, sir, pinuntahan niya po yung isa kong katrabaho. Pinipilit niya po, sir, hindi pumasok. Yung bisor po namin, sir, pumunta mismo dun sa bahay ng katrabaho ko, sir.
Yes, sir.
I- Pinipilit niya, sir, na wag na kaming mag-ere po. Pinipilit niya kami na pumerma, sir, ng kontrata. Tapos pinapatawagan po kami, sir, lahat. Sir, nag-decide po kami, sir, na wag na lang kaming pumasok kasi no, by the Monday, sir, hinold niya po kaming walo. Diretso po kami, sir, sa H R. Tapos nakahain na po dun, sir, mismo yung kontrata na probationary na pinapapermahan nila. Pilit po nilang pinapapermahan sa lahat po ng empleyado ngayon sa Yan Yan.
Oo.
Ganito, ano, itong two years, yung five years, six years na dugasa, na short change, ibig sabihin, uh, hindi nyo po nabigay yung tamang pasweldo. I want uh, their back wages be given to them. Kaya kapag hindi, gagawin ko lahat na para kayo makasuhan, mapasara.
Yes. Yes, sir.
Hanggat ako'y vice chairman ng Labor and Employment, I'll do everything. Pati yung mga nakikipagsabuatan sa inyo sa B I R, Customs at saka Dole, tinan natin. Pati mga yan, kakasuhan ko. So ngayon, ma'am, Mercy, gusto kong commitment sa iyo ngayon dahil magkakaroon ako ng hearing couple weeks from now, isa kasi papatawag ko, tingnan natin.
Sir, opo.
Mapapasara kayo dito. Ano, babayaran nyo o hindi?
Kung ano naman po yung pagkukulang, nandun naman po yung assurance and yung commitment namin.
Good. Good. Dapat noon pa, stop nyo ng pakyawan. Wala kayo sa listahan.
Opo, it's eight hours.
Makinig ka, Mister Roberto Pablo.
Yes, sir.
Ito po lamang ang nabigyan ng permit ng National Wages Productivity Commission para magpa-implement ng pakyawan sa buong N C R, kasamang CAMANAVA rito. Apat lang. Montecielo, Manufacturing Services and Trade Corporation, Sunlight Foods, and R M C Rama Manufacturing Corporation, apat lang. And yet, hundreds and hundreds of companies sa buong N C R ang nagpapakyawan. At hindi nyo man lang nasilip yan. Dapat ipa-lifestyle check kayong lahat dyan eh. Ito yung sinasabi ko, the rich becomes richer, the poor becomes poorer. Dahil sa pangwawalang hiya nito mga amo sa mamalit nating kababayan.
Ano din po sa amin, sir, sa pilitan din po kasi nila kaming pinapautang, sir, ng mga produkto, sir, na ano nila eh, sa yan yan po eh.
Back wages.
Pag
Opo.
Sa pilitan.
halimbawa po, may pa-expired na po na produkto or malapit na hindi na, napapautang po nila sa mga empleyado, sir. Pag, katulad nito, sir, pag na nakalagay na po dito, sir, yung pangalan nyo, wala na po kayong karapatang tumanggi. Kunin nyo man yung produkto o hindi, babawasin po yung sasahod nyo.
Oh, kaltas sahod po yun.
Ganon po, sir, sila katindi, sir, sa mga empleyado.
Mercy Maldogo, madam, napakahayop naman itong may-ari ninyo o kung sino man yan sa management ninyo. Yung mag-expire na, ipapautang.
May amag na, sir, mamayang
Yes, sir.
Mga tinapay, sir.
gabi.
Naku,
At saka sir, yung baka na nam- kamamatay lang, kakatayin niyo, papautang sa mga
Po, sir. Pa po.
Ipapautang.
empleyado.
Meron po, sir, bakahan yung may-ari ng company, si Ma'am Melissa. Pag meron pong na siguro may ano na yung baka, tas kakatay nila mismo on the spot doon, ano na, sir, hihiwain nila. Pipila ka dyan, sir.
Opo.
Kukunin mo yung baka na yon sa ayaw at sa gusto mo, kailangan mong kunin. Pag hindi mo yung kinuha, babayaran, kakaltasin nila yun, sir, sa sahod mo.
Babayaran mo.
Hayop to.
naku po, Senator, opo. Yan nga po yung nagulat na lang po ako ngayon na naririnig ko yan.
Di ba hindi makatao na ito, Ma'am Mercy?
Oh, hindi na. Senator, pasensya na po, ah, pero ah, ako po mismo, ah, mag-iimbestiga po ako dyan. Pero hindi po ako makapaniwala, Senator.
Ah, siyempre, di naman magsisinungaling mga ito.
Opo.
Ma'am Mercy, sasamahan po namin lahat ng mga empleyado nandito sa amin.
Yes.
Bigyan niyo yung mga back wages.
Po, Senator, opo, check naman po talaga namin yan.
Very good.
Yes po, Senator.
At darating po yung mga taga-dole. Siyempre, yung mga dole yung sasama na namin, wala nang bulsa. Ma'am, dumiretso na kayo, ma'am. Yung inyong kumpanya matagal nang duruga sa mga empleyado. It's about time pumarehas na po kayo, okay? Pakisabi sa amo mo.
Opo, Senator. Opo.
Mga ma'am, pag uwi nyo ng bahay ngayon, ikwenta nyo kung kailan kayo nag-umpisa. Yung ilang araw kayo nagtrabaho. Magkakaroon kayo ng refund or back wages. Ibabalik sa inyo na wala. Kutul sa'yo, pakyawan, twelve hours. Sulugi ka ng four hours overtime.
Yes, sir.
Bibilangin natin yung four hours overtime mo per day for six years.
Yes, sir. Thank you, sir.
Okay? Ganun po mangyari.
Thank you po.
Sir, I'll give you until October sa budget deliberation. Pag meron pa pupunta rito ng mga complainant at ako po'y nag-surprise inspection dyan, kahit saan lugar sa N C R, at nakalusot at may pakyawan, tatamaan kayo, sir. Make sure na ito pong mga taga Yanyan, nangako naman tong si uh, Mercy Moldogo ng Yanyan na ibibigay po yung mga back wages. You just make sure na matuloy po yun, sir.
Opo, we will assist, Senator.
Attorney Garrett, sa susunod na hearing, gusto ko yung mismong may-ari uh, nitong Yanyan, ipapatawag natin.
Yes po, Sen. Magandang hapon. Yes po. Yes po, Sen.
Pag hindi siya sumipot, ipakontempt natin at uh, pakulong natin sa Senado.
Yes po. Yes po, Sen. We will even go deeper kasi minsan po under the S E C registration, hindi po talaga yung may-ari yung nakalista dyan. Uh, we will investigate further, Senator, kung sino po talaga ang may-ari, sino ang beneficial owner, at ipapatawag po natin siya sa susunod na hearing po.
Patawag mo na na hearing si Secretary Laguesma na rin. Lahat ng mga taga-DOLE at saka National Wage Productivity Commission.
We will have him invited po, Senator. Yes po, Senator. We will have him invited po.
Grabe to.
Basta makukuha na natin mga back wages ninyo.
Thank you po so much po, sir.
Ah, lahat yun, punta kayo doon, mag-usap pa tayo pagkatapos nito, ha?
Opo. Thank you po. Opo. Sige po. Thank you po, sir.
Thank you po, sir.
Thank you po.
Um, Mister Pablo, ha?
Yes, Senator.
Siguraduhin nyo na matutupad tong pinag-usapan natin. Thank you, Mister Pablo. Ma'am, Ma'am, Ma'am Mercy,
Assist po namin, Senator.
Senator, opo.
seryoso po ako.
Opo, opo, Senator.
Dahil kapag hindi nyo tinupad to, gagawin kong lahat. I will take it personally na dahil nangako kayo tapos hindi nyo tinupad, I'll do everything in my power na mapasara kayo, mapakulong pa, kasama ni mga taga-customs, B I R, at saka dole na nakipagsabuatan.
Yes po.
Expose ko pa. Okay? Thank you po, ma'am.